Pakita sa inyo to, ayan. Ang dami ho pala ngayon nanonood. Ayan, maraming salamat. Yung red, ano ba ibig sabihin ng heart? Saka yung blue, approve. Maraming pong salamat sa inyo. Thank you so much. At abangan nyo, tatawag na kagad ako ng sampu ngayon. Pero bago lahat, meron akong kakausaping taong importante. At alam nyo, ang gagawin natin sa programa nito ngayon, informative, may impormasyon, may music, at syempre, may game at may papremyo. So, importante ito. Nanonood ba tiga M N I, alam mga tiga G M A? Kamusta sa inyo dyan? Thank you very much. Uh, hardworking tayo lahat. Lahat tayo, homework tayo. Working home. Tawag nga, home working. Kung kumbaga, nasa bahay lang tayo lahat, nagtatrabaho. Kami nandito naman sa Puerto Galera at uh, gumawa kami ng sariling studio rito para lang ho, makatulong tayo. At uh, isang tao po na nakakahanga, ano, pag pinapanood ko po siya, uh, every time na makikita ko siya sa D C B B, kila uh, Tito Mike, no? At uh, marami pa na mga nag-i-interview sa kanya, malumanay kasi sa P D four, pag na-interview siya ni Secretary Andanar, napakamahinahon magsalita siya. Sabi ko, napakagaling ng tao to. It's a good thing po, siya ho ang naging secretary to the cabinet ng I A T F, spokesperson, Interagency Task Force, at uh, hindi ko pa siya nami-meet personally. Sabi ko kay Secretary Andanar, Sec, tinext ko dahil mabait siya sa akin, kilala ko yan. Pwede ko ba makuha ang number ng Secretary Karlo, Karlo Nograles? Wow, sabi ko. Kung pwede binigay ka sa akin, nag-text ako sa akin, sir, kami can I call you? Si Willie Revillame ito. Sabi niya, yes, yes, Willie, anytime. Nung nagkausap kami, napaka-humble at napaka-malumanay. Ngayon, no, sabi ko, pwede ko ba kayo ma-interview? Today is Monday at syempre ang date natin ngayon, ano ba tayo? March, ano ba tayo? twenty-nine? O March, oh, meron kayong mga date dito. O March thirty na pala, hindi natin alam na March thirty na po, ilang araw na lang, Abril na. Anyway, nakontak na ba? Okay, ito na po. Uh, Secretary Karlo Nograles, hi, magandang gabi ho.
Ay, kumusta po?
Hi, sir.
Magandang gabi po. Magandang gabi, Kuya Will.
Magandang gabi. How are you?
Ayan. Hello.
Eh,
<laughs> Kumusta po kayo?
alam ko,
<laughs>
bago ang lahat, sabi muna kayo, we have about five million viewers ngayon.
Okay, hello sa mga five million viewers ni Kuya Will. <laughs> Kumusta po kayo?
Pag-buy niya ng yan pala ba natin, sir? Yeah.
<laughs>
Para naman, life name man lang. Alam ko, natat-
Okay, enjoy dyan, Kuya Will, ah. Ha?
Oo, talagang enjoy para makapagpasaya.
Okay, enjoy dyan, ah.
Ang, anyway, kaya ako napatawag, una sa lahat, hindi naman tayo magkakilala personally, pero every time nakikita ko magsalita ka sa T V, uh, P T V four, sabi ko napakagaling kasi maiintindihan mo eh, napakamalumanay, tapos sa uh, humble. Sec, it's a good thing na kayong napili na ating mahal na Pangulo na talagang nakapagsalita.
sa mga ano, plano, sa mga nangyari. At maraming salamat ha. At uh, pinaunlakan mo itong pag-text ko sa iyo na pwede ba kita makausap. Ayan, ayan. Sec, last si Sec, oh, nasa kanyang tahanan, hindi ba?
Karangalan ko po. Thank you po sa pagkakataon nito. At uh, ginagawa lang naman po natin yung trabaho natin kasi alam mo, napakahirap po itong nangyayari sa bansa natin at importanteng magtulungan po ang lahat. Kaya nung nag-contact po kayo sa akin, ako yung nagpapasalamat na kahit in your own private capacity, eh handang-handa pong tumulong si Kuya Will sa lahat ng ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga tinamaan dito sa COVID nineteen na ito, yung lahat ng mga naapektuhan natin mga kababayan. Importante kasi na hindi lamang ang gobyerno tutulong, kailangan meron din po ng mga katulad ni Kuya Will at iba pa natin mga kapwa Pilipino na magtulungan po kasi kailangan magsama-sama tayo dito. Isa lang kalaban natin dito, ang COVID nineteen. At hindi po tayo mag-away-away kasi lahat naman dapat tayo magkakampi dito. Kaya thank you, Kuya Will, sa pagkakataon at sa support, lalo na. Um, very thankful kami sa lahat.
Ay, oh, of course, Sec, kasi, kasi once na pinapanood kita, parang nakakabigay inspirasyon eh. Kasi andyan ka rin, may pamilya ka din, di ba? Tapos uh, nakikita kita, wala kayo. Actually, tama, minsan pagka-text, pasensya ka na, busy lang. Parang twenty-four oras ka na nagtatrabaho eh. Tapos ang importante, yung malinaw na pagbibigkas ng salita at malinaw na maintindihan ng ating mga kababayan, malumanay. Walang, di ba? Yung bang hindi namin nakikita, alam ko, ang pinagdadaanan mo, ang hirap nakapagsalita ka ng ating gobyerno sa ngayon. Ang, ang tanong ko lang, Sec, ano ho ba ang magiging plano natin? Ano ba ang nangyayari para malaman ng ating mga kababayan at maintindihan nila? Alam niyo naman yung mga nagmamahal sa akin, mga mahihirap din to na pinagdaanan ko. Ano po ba ang dapat gawin? Ano po ba ang pinagdadaanan natin ngayon para maintindihan namin lahat? Hindi puro news. It's more about yung kayo personal na. Kasi nakakausap yung presidente, nakakausap yung mga cabinet members. Ano po ba ang dapat namin gawin? Ano po ang dapat na o asahan natin sa inyo po sa gobyerno?
Walang pinakauna po, dapat lahat ng ating mga kababayan, kung hindi naman sila frontliners or hindi naman po sila exempted dahil nga sa essential na trabaho na ginagawa nila, dapat manatili po talaga sa bahay. Ngayon, syempre nauunawaan po namin na napakahirap gawin yon. Syempre lalo-lalo na para sa mga kababayan natin na umaasa talaga na kailangan makapagtrabaho sila para sila ay makakain. So, uh, importante na mailatag na po natin ngayon ang tulong na mula sa gobyerno para pakainin po natin ang lahat ng mga kababayan natin na talagang umaasa na makatrabaho para sila ay may mauwi sa kanilang tahanan. So nauna na po yung tulong ng ating mga local government units, mga mayor, mga governor. Pero ngayon, ito na po yung oras na dapat darating na po yung tulong mula sa national government. So ilalatag na po namin yan ngayong, ngayong linggong ito. So dahil napirmahan na po yung batas, tapos napirmahan na po yung budget para dyan at nakaprepare na. So ngayon, asahan na ng ating mga kababayan na ilalatag na lahat ng tulong mula sa national uh, in terms sa pagkain at in terms sa financial assistance, no? Number one. Number two, yung mga kababayan po natin na tinamaan ng uh, COVID nineteen, um, kailangan right now, uh, maalagaan natin sila. Ihiwalay po natin yung mga COVID nineteen na pasyente dun sa malala na at dun sa kaya, kaya pa naman, yung tinatawag na mild or moderate, no, yung sakit na COVID nineteen. Kasi dalawa, dalawa lang yan eh. Either mild or moderate ka or malala yung uh, hello, malala yung yung kalagayan mo. So dapat i-prioritize natin yung mga malala ang kalagayan doon sa mga hospital. Yung mga mild na hindi naman masyado uh, malala yung condition, pwede namin ilagay sa ibang facility.
Okay.
Yun. Tapos, yung syempre, meron tayong tinatawag na patients under investigation, no? Or yung tinatawag na dahil na nahalubi, nakalubilo sila ng mga pasyente na COVID nineteen, ito ang tinatawag natin patients under investigation. So since ayaw rin natin na umuwi sila sa kanilang tahanan at magkahawaan sila dun sa barangay, kailangan mahiwalay din po natin sila habang hinihintay natin yung testing, yung test, yung pag-test sa kanila kung positive sila or negative. So ngayon, gumagawa ng hakbang ang gobyerno na mahiwalay natin sila at malagay natin sa mga facilities na kung saan hindi sila makapa, makakahawa ng kanilang mga mahal sa buhay habang binabantayan ng ating mga doktor at mga nurse itong tinatawag na mga patients under investigation. Tapos sa April fifteen na dapat ililift na yung lockdown or yung enhanced community quarantine, dapat may plan, may plano po tayo kung paano mag-transition dun na uh, hinay-hinay yung iba nating mga nasa, nasa uh, makakatrabaho, yung mga pwede na magtrabaho, ay mabibigyan natin ng chance na hinay-hinay, unti-unti, no, patatrabahuin o bubuksan natin yung mga areas na puro negative naman, wala namang positive. Yung mga lugar na may mga positive COVID nineteen, eh maaring yun, yun medyo maka-quarantine pa even after April fifteen. Pero inaasahan po namin na kung ang lahat ng mga positive at ang lahat ng mga P U I ay mahiwalay na natin sa population or sa mga syudad, ay maaring mabuksan na po natin yung mga syudad, tapos babantayan na lang natin na walang magkakaroon ng mga positive dun sa mga lugar na yan after April fifteen. So parang basically ganun yung plano, Kuya Will.
Wow. Oh, malaking bagay yun. Tama yun, Sec, no? Kasi, siyempre, hindi naman po pwedeng umasa lang ang mga tao sa gobyerno. Siyempre, mauubusan din ng gobyerno. Kasi, siyempre, walang magtatrabaho, walang income. So, talagang dapat makinig eh. Ang, ako, ang feeling ko dito, isa ako, sino man, marami, maraming nagmamalasakit talaga sa bawat Pilipino. Ang isang importante na pwede natin sabihin talaga ako, bilang isang Pilipino, kung mahal mo ang pamilya mo at ang mga mahal mo sa buhay, dapat isave mo muna ang buhay mo para sa kanila. Kasi kung alam mong ikaw mismo ay biktima na at meron na, bakit ka pa uuwi at bakit ka pa pupunta? Dapat ikaw mismo isave mo para ma-save mo ang bawat mahal mo sa buhay mo. Which is yun nga ang ginagawa ng gobyerno. Stay home para ma-save ang buhay ng bawat mahal mo sa buhay. Kasi totoo yun, napakahirap. Kunyari, ako, may sakit ako, hindi ko alam. Uuwi ako, mahawa ko anak ko, asawa ko, kung sino man. Paano na ho ang mga mahal mo sa buhay? Parang ikaw pa ang naglagay ka sa kanila sa alanganin. So talagang dapat makinig. Saka maganda po yung sinabi nyo na tama yun. After ng April fifteen, kung sakali yung uh, hindi ma-extend to, eh, understandable naman kung ma-extend dahil talagang kailangan talaga ho, eh, kumbaga matapos yung problema to. Eh tama yun. Kung ano yung lugar na talagang safe na, kung pwede nang simula na makapagtrabaho ulit ang mga tao. At yung hindi pa safe, dapat to talagang maagapan kaagad yun eh. Tama lang. Kaya nga it's a good thing nakapag-usap tayo para maintindihan ko at maintindihan ng lahat. And ako magiging boses din ng gobyerno at makikinig at magiging ano ko, extension nyo uh, sa araw-araw kasi araw-araw to. Saka marami rin yung taong tumutulong. Eh, di ba tinext ko sa iyo si Sam Verzosa ng Front Row. Nagbigay siya ng thirty thousand na face mask, nandun na sa bahay niya. Sabi ko, ko-coordinate kita kay Secretary, which is binigay mo sa akin sa Crame, no? May contact number. At the same time, may pinapagawa siyang P P E. Tama yun, yung protection, personal protection. I think within this week, magpapadala siya ng one thousand five, no? Okay na po siya. So, wala akong magiging problema, Sec. Basta magiging ako nandito ako. Sabi ko nga sa'yo, uh, pwede ako maghatid ng mga kits na yan. Nandito yung chopper. O pwede, kahit ako magpiloto para sa kanila, bababa ko na yung gamit, aalis na ako, walang contact, anytime. Ang pagtulong ko ito, hindi lang pagtulong sa gobyerno, pagtulong sa bawat kapwa Pilipino. Eh. Magiging instrumento ko, si Sam Verzosa, si Jake, si Manny Pacquiao, Senator. Nag-uusap-usap kami. Wala kami, alam mo, bali wala na material dito, bali wala na lahat yan. Ang importante dito, yung maiaabot ng tulong sa kababayan mo.
Maraming maraming salamat. Uh, Kuya Will, lalo na yung mga P P Es kasi kailangan na kailangan natin mga doktor at mga nurse, yung mga medical frontliners po natin, napaka-importante po yan. Napakalaking tulong po yung mabibigay yung P P Es sa kanila. Kasi araw-araw, uh, bawat isa sa kanila, papalit-palit yan eh. Kasi bawat isang pasyente na titingnan nila, eh, kailangan nila magpalit ng P P E. So, ganun kabilis ang paggamit ng mga P P Es, yung goggles. Tapos pag sinabing P P Es, from head to foot yan. Siguro nakita na ninyo dun sa T V, sa television, no? Anong itsura ng P P E? May goggles pa yan, may face mask pa yan. So yan, para maproteksyon na lang ating mga medical frontliners kasi ayaw po natin magkasakit yan sila. So napaka-importante po talaga ng mga P P Es at laking, malaking bagay po yung tulong na binibigay nyo. Siyempre, ang gobyerno, ginagawa naman nila ang lahat para makapagbili ng mga P P Es. Pero may world shortage kasi, Kuya Will. Sa mundo, lahat, lahat nag-aagawan ng P P Es kasi itong COVID nineteen, hindi lang naman sa Pilipinas ito.
Oo nga daw eh.
Sa buong, buong ano, worldwide po yan. <laughs> Global po yan. Kaya lahat nag-aagawan. Kaya um, anywhere kung saan kami maka-source ng mga P P Es, uh, kung sino man makapagbigay, meron nga mga volunteer groups na gumagawa ng mga P P Es at kami nagpapasalamat, no, sa lahat ng initiative ng mga private sector. Uh, at ang mga katulad ninyo, Kuya Will, na talagang may malasakit para sa bayan at may malasakit para sa ating mga medical frontliners. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, Secretary, sa oras mo ha. Ako, para sa akin, ang opinion, not just the bayan eh. Dapat yung ating mga kababayan. Kasi nagpapatakbo ng bayan at ang nagpapatakbo ng bayan natin ng Pilipinas ay yung ating mga kababayan, bawat tao. So dapat yun ang alagaan natin. Kasi maaalagaan mo ang bayan pag naalagaan mo ang iyong mga kababayan. Para sa akin, again, Sec, marami pong salamat. Okay, maganda, nag-coordinate na kami ni, ni Jake, ano Jake uh, Hoson para doon sa, sa test kits, no? Pwede kong ipadala, utusan mo ako from D O H, okay lang sa akin. Kasama ko rin yung piloto namin dito, padadala ko kahit saan kailangan. Tapos also yung, uh, yung uh, face mask, andyan na ho, ko-coordinate ko. Sec, maraming salamat. Pakisabi kay Presidente, nandito kami, tutulong kami, kahit sino man dyan. Basta anytime, twenty-four oras, nandito ako. Kaya nga meron ng Tutok To Win eh. Pag nananalo, may sampung libo, pambili ng bigas, pambili ng pagkain.
Oo nga. Oo nga.
Sec, uh, last words mo, Sec, sa amin. Hindi, hindi naman ito huli pag-uusap natin. Baka yung importante yung dapat namin gawin sa ating mga kababayan. Huwag sila mag-iit ng ulo yung ano ginagawa ng gobyerno. Again, para po sa ating mga kababayan.
Well, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat, Kuya Will, no? At sa lahat ng mga kababayan natin na nakikinig at nagko-cooperate, maraming maraming salamat sa lahat ng sakripisyo na ginagawa ninyo. Lahat naman po tayo magkasama dito, lahat po tayo may sarili tayong sakripisyo para sa sarili natin, para sa ating pamilya at para sa ating bayan. Kaya yung mga yung mga nagstay at home, maraming maraming salamat. Napakalaking tulong po niyan para sa lahat, lalo-lalo na sa mga medical frontliners natin. Sa mga hindi masyado nakikinig, gusto ko lang po maunawaan ninyo na kung lahat po tayo ay mag-cooperate, lahat po tayo makinig sa lahat ng mga guidelines at manatili po tayo sa ating bahay, mapoproteksyonan po natin ang sarili natin at ang mahal natin sa buhay. Kaya yan lang po ang hiningi namin, sacrifice lang po uh, hanggang April fifteen ito. So, konting sakripisyo na lang po at nandito kami para tumulong at nandiyan si Kuya Will para tumulong. Maraming gustong tumulong at marami po ang tumutulong. Kaya please lang po, magdasal po tayo at uh, alagaan natin ating sarili, ating pamilya. Stay at home lang po tayong lahat. At uh, Kuya Will, again, God bless sa iyo. Mag-ingat ka. Stay healthy, stay protected, stay safe always. At uh, maraming maraming salamat muli sa pagkakataong ito. Thank you very much. God bless. God protect you. Kuya Will.
Maraming maraming salamat, Secretary Karlo Nograles. Uh, alam mo, sa totoo lang, lagi naman tayo nagte-text, no? Kung ano yung mag-sabi ko sa'yo, kung ano matutulong ko, nandito lang ako. Basta, nandito ako, buo, buo, at mga kasama ko. Hindi na importante sa akin ng pera. Ang importante sa akin para sa mga kababayan natin. Maraming salamat. Ako'y tulay para sa iyo. Marami kong mga...
Thank you po.
Thank you very much, Secretary.
Thank you po. Thank you, Kuya Willie.
Ingat ka rin. Kumusta ka, Presidente?
Ingat. God bless.
Okay. Okay. Galing.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!